Ay, magandang gabi nga sa inyo, mga kabuwek. Ayan o ga, ay samahan niyo muna ako mamaysanan din sa Ibaan, Batangas. Mag-aalas 3 ka ng hapon ako bumatsi na. Kau, mahaba-habang short ride ray. Nakamotor nga lang ako at makatipid-tipid sa gas at sadya naman katakot-takot na huli ang taas ng gasolina. Ay na-traffic na nga din sa may stoplight. Ay paanhain, ay lagi naman ganun din eh. Kinamamayan niya, ay nanigurado na ako at naggas na din sa Shell. Dini nga pala ako dumaan sa Bauan Diversion Road. Kau, pagkakaayos nga pala ng daan dini ah. Wala na rin yung galbuwang nadadaanan dini eh. Puro simentado na. Saglit lang ay nasa Batangas City na ako. Itatagpuin ko nga pala din eh ang aking tropa. Sabay kami pupunta sa kasalan ng tropa namin. Kau, pagkakaganda ng motor ni tropa ah. Sana all 400cc. Kinamamaya niya ay kami nakarating na din. Ari nga pala ang tropa ko. Congrats na kay bagong sakal na, pareng Michael. Ari padalawang reception na nila. Bukod pa ang kain ng mga taga-entourage at taga dini sa kanila. Kau, sadyang garni sa amin sa Batangas. Kau, pagkakasarap ng putahe ah. May menudo, Bicol Express, may embutido, may lechon kawali, may kare-kare, at madami pa. Eh syempre, tayo patay gutom dahil ng kaunti, ay susulitin na natin. Pare Michael, kami kakain muna din ha. Maya may ikaw naman ang kakain. Syempre, alang hindi kumain. Ay, ipahanda mo re. Ay tayo nang kumain, mga kabuwek. Unang agat, kau, pagkasarap. Sadya namang ibang handaan sa Kasal ng Batangas. Quality quality ang pangkain. Ang pinaka nagustuhan ko din ay yung kare-kare. Ay kita nyo naman, may mga laman loob ng baka, may tuwalya pa. Ay pagkakalutong din na lechon kawali ah. Sadyang wala ka nang hahanapin pa. Ay meron pala, putsiraw. Pero solve na rin din eh, bawing-bawi sa lasa. Ay syempre, hindi rin mawawala ang drinks at ang ating dessert, leche flan. Ko, pagkakasarap ng ininom ko at dinesert ko din ah. Ko, pagkakabusog ko ah, nagpahulaw nga lang na kaunti at nagkwentuhan na nakapagkwentuhan ay bumatsi na nga rin kami. Ay siya, ay di ko na rin puputulin. Tinesting ko lang mag-vlog ng hindi kababuyan. Ayos ka din. Susunod na lang ang huli, mga buwek. Ingat. Love you all.
Hindi.
Ha? Hindi.
Tama-tama lang. Down, down yan.
Pero masarap, masarap.
Down yan.
Tunay. Promise, masarap.
Lasang manok.
Masarap nga. Ang lambot ng laman. Ah, wow, wow, wow. Wala namang epekto. Wow, wow.
Aso pala.
Ah, wow, wow, wow.
Aso pala. Pinagmamasdan ko yung ulam, mamaya bibigyan ko ng isang kapiraso ng Tuta pala.
Wala epekto.
Sigurado.
Oh, tignan mo.